Nakahuli ng dalawang tuna si Tatay Do kaya sinalubong ko agad siya. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Nakaupo ako dito ba dahil magsukat-sukat na naman ng damit. Bilisan mo na siguro ma dahil init na init na ako. Gusto ko nang mag-sleep. May nabili na naman good na damit itong mama ko ba. Iwan ko kung para saan ito, kung pang debut ba, pang kasal, pang waiter o pang school. Habang sinusuot ka ito ng mama ko sa akin ay feel ko talaga ba na para akong estudyante. Yung estudyante good na mag-school lang dahil sa baon. Yung estudyante good ba na ang favorite subject ay recess. Yung tipong wala pang recess pero ubos na yung baon. Yung estudyante na palagi nag-excuse me mami, I go out, magwiwi lang po ako. Pero pupunta pala sa kantin para magmukbang ng pagkain. Feeling ko talaga ganyan akong klase ng estudyante ba, yung recess lang talaga ang inaabangan. Habang nagsukat-sukat nga kami ng damit na ito ay bigla akong tinawag dahil dumating na daw si Tatay Do. Agad nga akong lumabas na suot-suot pa itong uniform ko, buti na lang at tinanggal ng mama ko. Kaya agad na akong pumunta kay Tatay Do, oy, kasi ayaw ko man mag-school-school. Gusto ko lang talaga maging maninisdog ba. Pinuntahan ko agad si Tatay Do ba at i-check ko lang kung dalawa ba talaga yung huli niya. At na-excite ako dahil tinawag niya ako ba. Tinanong ko nga siya, nag-sale pala ang laot Tatay Do. Naka-get one pick one pala ang tuna ngayon. Buti at nakaabot ka sa pasil ng karagatan. Tapos kinarga ako ni Tatay Do ba para i-check ko talaga kung dalawa ba talaga yung huli niya. At dalawa nga talaga yung huli niya. At chinek ko nga si Sachibot kung okay lang siya dahil dalawa ba yung karga niyang tuna. At okay naman ang lagay ni Sachibot. Ikaw Tatay Do, okay ka lang ba? Ang bigat baya ng mga tuna, ang galing mo talaga. Medyo na-scared lang ako ba dahil sa laki nito pero super happy ako sa dalawang huli ni Tatay Do. Habang naglilimas nga si Tatay Do ng tubig dagat ay binantayan ko muna itong mga tuna at binitbit na nga ito para timbangin. At ayan nga at dala na dito ang mga tuna at kasama ko na naman itong bata makulit, sayang at hindi siya nakain ng shark. Kinabahan ako ba dahil nanggigigil siya sa akin kaya tumakbo ako, oy baka ano naman gawin niya sa akin. At pinuntahan ko nga sila Tatay Do ba nagtulong-tulong na kargahin itong si Sachibot. Dito nga lang ako sa tabi baka masagasaan ako pero di ako mapatiis kaya tinulungan ko sila, ko yung taga-cheer ba. Go guys, go guys, let's go, go, go. At ako man tuloy yung na-energize at nag-zoomies nga ako. Go, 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 Tatay Do, go, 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 do, do na to. At nagtakbo-takbo talaga ako ba tapos may nakita ako mga bata tapos ayaw kumanggod ng mga bata kasi ang kukulit kaya pumunta ako kay Tatay Do. At ayan nga oh, tinimbang na yung tuna. Tapos tumabi ako kay Tatay Do ba para makahingi ako ng pamchingkin, pangbaon ko sa school. Ibenta manggod itong mga tuna kaya manghingi ako sa kanya ng pangchimkin. Magalit manggod yan si Tatay Do pag medyo gumagaan ako ba kaya dapat pabigat lang ako palagi. Eh! Sinalubong namin lahat si Tatay Do at pinasalubungan niya kami ng inihaw na isda. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Pagsilip na namin sa bintana ay nakita namin na dumating na pala si Tatay Do. Walang sumalubong na mga bata bakang Tatay Do kasi nga may pasok man sila. Kaya kami na lang ng pamilya ko ang excited na sumalubong kang Tatay Do at nagtakbo-takbo muna nga kami sa paligid ba. Tapos pumunta Na kami kang Tatay Do para salubungin siya. So sa sobrang excited ko nga ba ay may napi-feel man ako oy. Pinipil ko rin ba kung ano yung napi-feel ko. Tapos nagdalawang isip ako kung uunahin ko ba si Tatay Do o itong uunahin ko ang napi-feel ko. Pero itong napi-feel ko muna ang uunahin ko. Napi-feel ko kasi na may tumatawag sa akin. Sos, call of nature lang pala. Dahil inis baya ako sa ihi ko ay dahil sobrang tagal matapos ba. Tapos si Tatay Do pinapasakay na niya ang pamilya ko sa Sachi Boat. Buti na lang talaga at natapos na itong ihi ko at medyo napahabol pa ako. Muntik na nga ako magtampo at gusto ko na lang umuwi. Pero sabi ng mama ko na sumakay din ako sa Sachi Boat. Nay, habulin mo ako. Wah! Joke lang, Nay, baka gawin akong pain ni Tatay Do ba? Kaya nagpakarga na lang ako ng mapayapa kang Nanay Do at ang bigat ko daw. At kompleto na nga kami magpamilya dito sa Sachi Boat at may pasalubong nga si Tatay Do sa amin ba. Ito nga pala ay inihaw na isda. Inihaw niya ito sa laot tapos tinirahan niya kami para may pasalubong daw siya sa amin. Binigyan niya kami lahat at abang na abang talaga kami ba. At syempre ako talaga yung maraming share kasi akin man yung Sachi Boat, sa akin man nakapangalan kaya marami talaga yung share ko. Sorry ha. Hindi ko na kasi talaga feel maging tatay ba? Friends na lang talaga yung turing ko sa mga anak ko ba? Kaya friends ko na lang kayo mga anak ha? At dahil wala nang makakatulong kang Tatay Do na buhatin si Sachi Boat ay itatali niya na lang ito gamit ang lubid. Sinisigurado niya talaga ba na mahigpit yung pagkakatali para hindi mapadpad sa malayo si Sachi Boat? Tapos lumapit nga ako kay Tatay Do tapos nag-offer ako ba na tulungan ko siya buhatin si Sachi Boat? Sus, ako man tuloy ang binuhat niya. Sabi niya na wag ka na lang magtulong boy dahil mabigat naman yung katawan mo. Grabe naman ito si Tatay Do sa akin, oy. Need ko na talaga sigurong mag-diet dahil sobrang pabigat na ako ba. Hays, nag-iisip pa lang ako mag-diet ay nagugutom na ako, oy. Lalo na't tinabi pa ako sa mga huling isda ni Tatay Do. Ah, inaantok ma ako ba? Tatay Do, tapos ka na ba dyan? Parang kanina ka pa man dyan nag-arrange-arrange, oy. Tara na, ibaba mo na ako dito para makainom ka na din ng kape mo. Hay, kung di lang talaga ako takot bumaba ba ay kanina pa ako tumalon. At kinuha na nga ni Tatay Do ang ice box niya at tubig. Sus, akala ko talaga ba iiwan niya lang ako dito. Buti at kinarga niya ako. Grabe ang lakas pala ni Tatay Do ba? Ang dami niyang karga pero nakaya niya pa rin bitbitin ako. Inspirasyon ko talaga si Tatay Do ba? Gusto ko rin maging malakas. Pero sa pagkain at tulog lang, hinding hindi ako aatras. Eh! Sinalubong ko si Tatay Do dahil dala niya ang birthday gift ko kang magandang partner. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Mag-isla man sana kami, oy, pero masama manggod ang lagay ng panahon. Ano ba kasi nangyari sa lagay ng panahon? Bakit hindi pa man okay? Nagpakapon din ba siya? Kasayang naman ba ng effort ng Nanay Do ko naluto na baya ang saging at kamuti ng madaling araw pero hindi pala kami matuloy? Hi, kawawa naman ang magandang partner ko. Kaya sinabihan ko na lang si Tatay Do na pumunta ka laot, Tatay Do, tapos hulihin mo yung tuna para kang mushi. Kaya pagdating nga ni Tatay Do ay kumaripas ako ng takbo ba at sinalubong ko agad siya. Pero may humahadlang talaga palagi sa pagsalubong ko kang Tatay Do ba. Sa sobrang excited ko talaga ay nakakaihi talaga ako. Mukhang nauuhaw man ang dahon na ito eh, kaya bigyan ko na lang siya nitong wiwi ko. Tingnan niyo nga, parang pwede na akong mag-gymnast ba. After 48 years Natapos na akong magwiwi at agad na akong pumunta kang Tatay Do. Need ko talagang i-check kung nadala niya ba yung regalo ko para kang Mushe. Tatay Do, nadala mo ba yung pinakuha ko sa'yo sa laot? Tapos sabi niya, oo boy, nakuha ko man, tingnan mo dun. At nadala nga ni Tatay Do itong pinakuha ko sa kanya sa laot ba? Galing talaga ni Tatay Do. Sa wakas at may panggip na ako kang magandang partner. Kaya sinabihan ko si Tatay Do na ihawin na lang itong tuna para makatikim si magandang partner. At pumayag na si Tatay Do ba? Kaya pinatimbang ko muna yung tuna at 32 kilograms na ito. Tapos may pahabol pa maliliit na isda. Paano ko man ito mababayaran lahat, oy? Tatay Do, baka pwede namang makadiscount. Ay, taasan ko pa ang discount. Sige, libre mo na lang lahat sa akin yan. Kinabahan niya ako ba dahil nagkuha ng itak si Tatay Do? Baka tapunin niya ako ulit, sos, kay ihawin pala niya yung tuna ba? Siyempre, hindi man makain ng buo ni magandang partner yung tuna, kaya need talagang i-slice. At ayan nga at pinatimbang ko na kang Mushe at sa pamilya ko. Ayun nga at inutusan ko yung mama ko na lutuan kami ng tuna para happy si Mushe sa birthday niya. Pero sobrang liit lang man ang binigay sa amin ng mama ko, oy, dahil di man kami pwedeng kumain ng marami nito. Pero okay lang, at least nakatikim si magandang partner ng tuna sa birthday niya. Happy nga masyado si magandang partner sa birthday cake niya, oh. Habang ini-slice nga ng mama ko yung cake ay natatakam talaga kami ni Aling Maliit ba. Hindi na nga siya makahintay at nagbark-bark na at nagsalo-salo na nga kami ng pamilya ko sa birthday ng mama nila. Sarap! Ang mensahe ko lang sa magandang partner ko ay ikaw lang ang aking palagi, wala nang iba at sa'yo lang uuwi. Eh! Sinalubong ko ang aking Tatay Do kahit wala siyang huling tuna. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingislog ng Davao Oriental. Pagkita nga ng mama ko sa Sachi Boat ay agad niya akong pinalabas dahil excited na akong salubungin si Tatay Do. Tumakbo talaga ako na mabilis ba kahit hingal na hingal na ako sa bigat ko. Sa sobrang excited ko nga ay naihi pa talaga ako, oy. Grabe kataas man ng ihi na ito, oy. Ang lakas ko kasing uminom. Basta unemployed talaga ba, malakas talagang uminom. Uminom ng tubig. Gusto ko sana lumusong sa dagat, sus, kay tinawag man ako ng mama ko, pauwiin daw ako ba. Sabi niya wag daw akong magpunta sa dagat dahil bagong ligo daw ako, maghintay lang daw ako kang Tatay Do dito, oh. At dito ako pinapwesto ng mama ko dahil para di daw ako mainitan at magtingin na lang daw ako sa Sachi Boat na binubuhat ng mga madlang people. Medyo matumal naman ang tuna good ngayon kay parang nag-abroad na sila ulit ba. Pero thankful pa rin naman ako dahil nakauwing safe ang Tatay Do ko. Tapos may mga ibang isda man din siyang nahuli. Tapos binibigyan niya yung mga tumutulong sa pagkarga ng Sachi Boat ba. At pagkatapos nga niyang ayusin ang Sachi Boat ay pumunta na siya sa akin at pinabless niya ako ba. Good boy kasi ako. Kaya sabi ko sa tatay ko, okay lang umuwing walang tuna, basta chimkin ko meron pa. Hey!